Tahasang sinabi ni Senador Raffy Tulfo na pinagkakakitaan ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang mga foreign national sa isinagawang raid sa isang POGO company sa Las Piñas itong June 27. Nauna nang sinalakay ng PNP-ACG ang Xinchuang Network Technology Incorporated dahil sa iligal na operasyon kung saan naaresto ang may 1,500 na mga Pinoy at mahigit sa 1,000 mga banyagang dayuhan. Sa impormasyon na nakuha ni Tulfo, ginawa umanong gatasan ng mga taga-ACG ang mga naarestong Chinese, Vietnamese at Indonesia national. Katunayan aniya ni Tulfo, bago sila palayain, pagbabayarin umano sila ng 50,000 pesos pero depende sa ranggo sa POGO. Sa ngayon, ayon sa mambabatas, ongoing pa umanong tawaran para sa pagtubos ng ilang foreign national na nasa kanilang kustodya. Iginiit pa ni Tulfo na kanyang paiimbestigahan sa Senado ang naturang issue matapos na lumitaw na tila hawsyaw ang operasyon ng otoridad. Hindi raw kasi isinama sa kanilang operasyon ang mga taga-immigration at Interagency Council Against Trafficking o ICAT. Katunayan aniya na hanggang sa kasalukuyan wala pang naisasampa na kaso laban sa mga naarestong mga foreign national. Mali rin aniya na agad na pinalaya mga Pinoy na nahuli sa compound ng kumpanya dahil marami sa kanila ay sangkot sa illegal na operasyon gaya ng love scam.
I'm very confident. 13 days na po. Nagkakaroon po ng tawaran. I'm serious about this. And I have proof. But right now, hindi ko po pwede i-divulge yan. Na yung mga foreigners na nandoon, hinihingian ng pera bago sila pakawalan at i-repatriate. Yung mga local na mga Chinese na nandoon, hiningan ng pera bago sila pakawalan at papalabasin na victim. Even doon sa mga Pilipino, hinihingian para palabasin silang victim. Ginagawa lang gatasan, ginagawa lang moro-moro at lokohan itong ginagawang raid ng ating mga otoridad.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.